Casimero nagbigay ng bigas sa mga kababayan kahit walang bagyo sa kanila. Yun nga mga lods, eto nakabili ng napakastig na motorsiklo si dating 3 Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero at namudmud pa ng napakadami na sako-sakong bigas sa kanyang mga kalugar. Tiba-tiba kasi si Casimero sa kanyang Japanese promoter Masayuki Ito ng Treasure Boxing Promotion. Lalo pa at malamang may bonus siya dahil pinatumba niya at tinapos lang sa isang round lang ang nakalaban niya na si top rank Saul Sanchez sa laban nila sa Japan noong October 13. Kaya kahit maraming nambash sa kanya dahil sa kanyang pag-overweight sa laban nila ni Sanchez, ay namahagi pa rin si Casimero ng bigas sa kanyang kababayan. Sabi ng isang commenter dito sa post ni Casimero na nakakamangha daw si Quadro Alas dahil may malasakit sa kanyang kapwa at itinataas pa niya ang bandera ng Pilipinas dahil sa impresibong panalo niya.
Di ako natatakot sa hamon ng buhay, pagkat meron sa aking gumagabay. Pilit ko.